Hi guys! Welcome again sa Team Perez Vlog. Ay, ang dilim. Anyway, uh, galing ako sa three night shift at ngayon ay day off ko na. So, um, recap sa akin trabaho. Share ko lang kung ano ang meron sa mga nakaraang araw ko. Hindi kasi kami masyado nakakapag-vlog for following days, couple of days kasi medyo ano mo ta, uh, masyado tayong nagsisipag magtrabaho guys. So, minsan isang off lang ako from three nights, ganun. Minsan four nights, isang off. So, medyo ano, um, sobra nating pinupukpok ang sarili natin sa trabaho. It's not about the money, it's lang, ito lang yung matatapos. Sana matapos na ako sa kontrata ko the soonest. So, yun guys, mag-share lang ako ng ano, ng advice sa mga aspiring nurses na papunta dito sa U S na na under sa critical care. Alam nyo guys, lalo na sa mga baby nurses natin dyan, wag na wag ninyong hahayaan na maging ano kayo, yung pag-uusapan kayo ng mga tipong pabayang mga nurses. Kasi napapansin ko lang talaga guys ngayon sa mga new breed of nurses na mga lokal dito sa facility namin. Uh, ramdam na ramdam ko yung parang nagiging nonchalant sila. Lalo na kapag nasa, alam mo yung mga friends nila nagjo-duty, tapos makikita mo, bigla na lang mawawala sila sa, ano na, sa, sa perimeters kung nasaan yung room nila. Lalo na yung mga patient na ventilated, may mga drips na talagang dapat eye na eye ka. Tapos may nakikita ka ng mali. Minsan itong mga nakikita ko mga katrabaho ko, may mali na hindi pa pa nila talaga nila inaano. Sasabihin nila na, eh, sinabihan na namin yung doktor, so parang wala silang pake. So tayo nga bilang nurse, tayo nga ang advocate ng patient. So I am encouraging you guys na maging ano kayo, um, i-push ninyo yung well-being ng patient. Though may ganitong orders, ganyan, na parang confused kayo, i-arise nyo kung hindi nakikinig sa inyo yung mga resident doctors, lapitan nyo yung intensivist. Sabihin ninyo yung pinaka-main doctor ng patient na yun or ng I C U. Dapat i-inform nyo sila na ganito na nangyayari kasi biglang yung, alam mo yun, for three nights ko, napansin ko mag, nagiging ganon yung mga kasama ko na mga baguhang nurses. Na halos napabayaan nila yung pasyente nila kasi napupunta sila sa ibang um, side ng I C U namin, nakikipagtsikahan sila. Yung pasyente nila, ganun na pala, mukha ng acidotic yung pasyente. Wala pa silang ginagawa. Tapos nagiging huli na ang lahat. Iko-code na tuloy yung pasyente, saka lang natin i gagawin yung mga task na dapat palang igawin natin, kagaya ng pagkuha ng blood draw sa pasyente para ma-check, kunyari i-A B G ba natin, or kunyari i-check natin yung mga electrolytes ng patient. So yun guys, wa-, uh, yung mga baby nurses natin, huwag niyong hayaan na maging ganun, ma-, matag kayo na ganun. So, uh, do your job na nasa puso, na lagi nating isipin na what if sa akin to nangyari, what if sa pamilya ko to nangyari. Lagi nating isipin yung ganong, um, alam mo yung pagmamahal sa trabaho natin at sa care natin na ginagawa natin sa pasyente natin. Kasi nurse tayo, especially Filipino nurses tayo. So yun lang, na-share ko lang siya.
Guys, meron pala akong sasagutin na comment galing dun sa previous post ko regarding dun sa anong agency ba ako. At sa mga nakakaalam, um, at, at sa mga hindi rin pa nakakaalam, under May, uh, MedPro Staffing Agency ako. So, uh, at the moment, yung contract ko na two years na ako this October sixteen, ika two years ko na under sa kanila. Then, matatapos na tayo sa kontrata natin. And, uh, babasahin ko lang yung comment ni Miss um, Jaja Jaja. <laughs> Ito yung pangalan niya. Lalagay ko na lang dito sa ano, sa video na to, sa side na to, kung ano yung tanong niya. Pero ito yon. Hi po ma'am, sa experience niyo po ba, ano yung pros and cons ng MedPro? So I remember nabanggit ko na to dati sa nakaraang kong vlog tungkol sa st- staffing agency versus sa direct hire na vlog. Um, may mga points lang ako na iuulitin para masagot natin tong question ni ma'am. With regards sa, unahin natin yung cons. If sa staffing agency kasi, natural, talagang sila kasi magpo-provide sa'yo ng lahat. So, sila, kukuha sila ng cut ng salary mo. So, ikaw, for instance, ang gusto pati ng mga staffing agency na iha-hire ng mga nurses is yung experience. Specifically, yung may mga experience na uh, three years up, yun yung hinahabol nila kasi ang Amerika, guys, binibase talaga sa experience yung salary. So, for instance, kagaya sa situation ko, more than ten years na ako. If um, mag-a-apply ako ng direct dito sa hospital na pinagtatrabahuhan ko, bibilangin nila yung every year na experience ko since nag-graduate ako ng nursing at nag-start ako magtrabaho as a nurse. So, with that, malaki yung makukuha na um, additional salary. Kung yung staffing agency kasi, ma- maiba-bargain nila at mas mapapataas nila yung contract nila with the hospital sa pamamagitan ng experiences ko. So, mas malaki yung nakikita nila. At sadly, sa ating mga nurses, kung ano lang yung offer at base pay na binigay sa atin ng agency natin, yun lang talaga yung makukuha natin. For example, thirty-two dollars lang talaga yung offer sa'yo. Sa agency ko, thirty-two lang ang base, wala kang night shift differential, wala kang weekend differential. Yun yung masakit na katotohanan sa agency namin. Second is, isa pang cons na masasabi ko is, uh, maano sila, I mean, hindi ka po pwedeng mag, um, part-time sa mga hospital na under sa kanila. I mean, yung mga may, con- may under contract sila, gusto nila, papayagan ka naman nilang mag, ano, mag part-time, pero dapat wala yung, uh, wala silang pinapadalang mga nurses na galing sa agency namin. So, malaking no-no yun sa kanila. So, so far yun lang yung natatan-, na-remember ko na mga ano, cons. Pros naman is, ano, um, syempre sagot ng agency yung N C L E X mo. Sila yung magpapa-exam sa'yo kapag hindi ka pa N C L E X passer. Pero take note guys, ang gusto nila active, active, uh, bedside experience ang i-hire nila. Hindi yung may one year or two year gap ka. Dapat continuous yung experience mo. Um, isa pang, um, pros na masasabi ko is, if mag-e-exam ka nga sa N C L E X, I E L T S, sasagutin nila yon at altogether, kung malayo yung place mo na sa testing center, sagot din nila yung transportation mo and yung hotel accommodation mo doon habang nagtitake ka ng exam. Isa pa is, tutulungan ka nila sa review. I E L T S man yan or N C L E X, may ibibigay silang notes. At naalala ko, nilibre pa nila yung, um, UWorld subscription ko for three months ata yun, as I remember. And, um, isa pang pros is, once nakapasa ka na, once papunta ka na sa U S, babayaran nila yung flight ticket mo. Babayaran nila yung, uh, petition filing. At once nandito ka na sa Amerika, meron kang orientation sa Florida na libre ka sa hotel, uh, sa accommodations ng agency. At may mga few, uh, alam mo yung small groceries na token na ibibigay nila para sa'yo. Then every time na may orientation ka dun sa office ng agency namin, hatid, hatid sundo ka pa. So yun pa yung plus doon.
Pero balik tayo sa cons. Yung sign-on bonus mo na ibinigay ng hospital or facility na pagtatrabuhan mo, hindi mo yon makukuha. Lahat ng mga good benefits is ano, uh, hindi mo matatanggap pagka directly sa facility. Ang mga benefits mo na kakapiranggot lang is manggagaling yun sa MedPro. Manggagaling yun sa agency na, na pinagtatrabuhan mo. Ito, disclaimer lang. I'm just talking about my experience sa agency ko. And um, may ano kayo, mag-share din kayo sa mga under agency din na mga nandito na rin sa Amerika kung ano yung experiences nila. So, so far, that's the thing na, na I can share kay ma'am. See you.